Isang fangirl na scam at inakala in a relationship sila ng singer na si Enrique Iglesias. Isa na namang kilalang personalidad ang ginamit sa modus ng mga scammer para makakulimbat ng easy money. Ang biktima, isang senior citizen na dalawang dekada ng fan ng Spanish singer na si Enrique Iglesias. Ang buong kwento, eto. Mahigit dalawang taon na ang nakakaraan nang mag-message raw sa sesenta y tres anyos na si Guadalupe Cepeda mula sa Los Angeles ang Spanish singer na si Enrique Iglesias matapos siyang makita nito sa isang online fan group. Kahit na suntok sa buwan na makausap ang singer, hindi ito pinagdudahan ni Guadalupe at nagtuloy-tuloy ang pag-uusap ng dalawa kahit na meron ng asawa ang babae. Sa katunayan ay sumagi nga sa isip niya na hiwalayan ito upang makasama itong si Enrique Iglesias. Pero ang love story ni Guadalupe at ng singer tila isang concert na kailangan munang pagkagastusan bago ito matuloy. Ang kachat kasi ng babae, hiningan siya ng pera at walang pag-atubili niyang pinadalhan ito na umabot ng libong dolyar dahil sa pag-aakala na nangangailangan ang lalaki. Makailang beses pa itong naulit. Pero nang wala nang maipadala si Guadalupe sa lalaki, kinumbinsi pa siya nito na gumawa ng paraan katulad ng pagnanakaw ng pera sa kanyang mister. Nadiskubre ng mister ni Guadalupe ang pakikipag-usap niya sa iba. Ngunit sa halip na magalit ay pinairal nito ang kanyang pagmamahal at pag-intindi sa asawa at ito pa mismo ang gumawa ng paraan para magising ang kanyang misis sa katotohanan na hindi ang tunay na Enrique Iglesias ang nakakausap niya at nagoyo lamang siya ng isang scammer. Dinala si Guadalupe ng kanyang mister sa Spanish magazine show na Primer Impacto para ikwento ang kanyang online romance sa singer na siya namang nag-viral. Ngunit pagkatapos ng lahat ay hindi pa rin natinag si Guadalupe. Umabot pa sa punto na nanawagan pa ang mister niya kay Enrique para magsalita ito tungkol sa issue. Ngunit nagbabala lamang ang singer na sa kanyang fans na maging maingat sa lumalaganap na scamming. Ikaw, hanggang saan ang kaya mong gawin para lang mapalapit sa iniidolo mo? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.